Hello, what's up? Good morning, good evening sa ating lahat, mga people. Kumusta po kayong lahat? Welcome back to my channel, Agimatera Ritualista ka Merlyn. Bago ang lahat, mga people, sa mga baguhan dyan na nanunood, pa-click sa bell at pa-subscribe na lang, mga people, para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko, na ipapakita kasi mayroon tayong mga kaalaman na hindi natin alam. Mayroon kang alam na hindi ko alam. May alam ako na hindi mo alam. Kaya mas maigi nang marami kang nalalaman, lalong-lalo na sa karunungang lihim, mga people. Itong mga pinapakita ko sa inyo ay bao, no? Ito ay baong libon sa likod at baong isang mata at isang bibig dito. Ano ang kaibahan nito at ito? Ito kasi ay magka baliktaran po to, no? Baliktaran yan. Bibig, dapat ito ganun. Kaso lang bumaliktad eh. Ito ang bibig, ito ang mata. Ito ang mata, ito ang bibig. Nabaliktad po. So, ito, isang mata, isang bibig. Pareho lang din, ano. Tama, isang mata ito, isang bibig. Pero dito, nagkaroon ng mali, no? Baliktad. Bumaliktad. Okay lang yan. So, ngayon, ang pag-uusapan natin itong mga libon, bao, isang mata, isang bibig. Kung ano ang taglay na kapangyarihan ng mga ito. Bago ang lahat, mga people, shout out sa lahat ng mga nanonood ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong pagtuloy sa pagtangkilik sa aking channel, mga people. Ito naman si Agimatera Ritualista ka Merlyn, manggagamot din po. Huwag niyo po skip ang aking ads. Tuloy-tuloy lang po tayong manood mula umpisa hanggang matapos kasi doon sa umpisa hanggang gitna, hanggang katapusan, makikita at malalaman mo kung ano ang purpose, ano ang taglay na kapangyarihan ng mga ito, people. Kasi kung sisilipin mo lang, sisilip ka lang saglit sa aking channel at hindi mo panuorin mula hanggang matapos, wala ring mangyari, di ba? So, hindi mo makukuha ang mga idea. Dapat mas mainam na umpisahan mo sa umpisa hanggang matapos. So, dito tayo ngayon. Ito po ay antigo na, matagal ng panahon po ito. Ito po yung bao ng anak ko na problema, nagkaroon lang ng Ano, okay na ba tong ano nito, be? Ito po ay antigo sa ano ng anak ko kaso na malaki lang. Pero dito lang kasi siya hiyang. Yung nga inayos natin muli to. Inayos natin muli kasi ay nabiyak na. Nasira na yung matagal na lock niya ngayon. Na okay na, ibalik natin to sa kanya. So dito tayo sa isang mata, isang bibig at libon ang likod. Ito po ang palaman nito ay mahiwaga, no? So depende kasi sa mga igagawa nating mga libon people or sa mga bao na gagawin natin. Depende na sa ipapalaman mo sa loob. Ang taglay na kapangyarihan sa mga ganito people kahit walang laman ay kadalasan pwede mong gamitin sa negosyo at proteksyon. Ito. No, depende kasi yan people sa mga ipapalaman mo kung gusto mo na ang palaman nito ay puro mutya o gusto mo naman mayroong mga orasyon na gusto mong ilagay, no? Nasa iyo lang yan. So dito naman people, ang pinalagay ko ng mga proteksyon dito ay kalikasan at may orasyon, no? Ito naman tayo pag-usapan natin dito ang libon. Ay no, sorry po. Ang isang mata, isang bibig, no? Bakit naisipan kong magpagawa ng magkabilaan? Kumbaga, baliktaran, no? Pare-pareho, no? Kung ano yung nasa ano, ganun din ang harap, no? Kasi ito po ay sinadya ko to kasi kung mayroong bibira sa akin ng patalikod or mayroon akong kalaban na sa likod or mayroong gagawa sa akin ng palipad hangin na patalikod, ay automatic na mapupudiran po ako. Yan po ang ibig sabihin nung pinagawa at ginawa kong isang bibig, isang mata. No? Kumbaga kung mayroong mangkukulam sa akin o may bibira o may palipad hangin o may magtangka o may disgrasyang mangyayari, whatever, no? Buyag-buyag lang. Magkabilaan na, baliktaran yan, baliktaran yan. So ngayon, ang mangyari sa taong bibira sa akin, babalik sa kanya ang gawa niya. Kasi baliktaran to, no? Diba? Ganyan po ang ibig kong sabihin. So ito, baliktaran na bao, isang mata, isang bibig, yan po ay baliktaran. So kahit anong gawin mo, ganun pa rin ang makikita mo, no? Kahit anong gagawin mo dyan, ganun pa rin. Kaya kung ako birahan o mayroong mang gustong gumawa ng hindi maganda sa akin people, automatic babalik sa kanya ang gawa niya. Kasi baliktaran to. Hindi agad-agad ako matablan. Maaari namang tablan ako, daplis lamang. Walang perfect sa mundong ito people. Kahit anong klaseng paggawa sa'yo. Halimbawa, paliparan hangin ka o gagawan ka ng hindi maganda ng kapwa mo. Kung ano mang gagawin sa'yo ng kapwa mo people, ito matagal na rin po to sa akin. Ano na to?
3 years. 3 years o 2, o magti 3 years na sa akin to, people. So, matagal na panahon ito na nasa akin. Pero hindi ko po ito pinapalimusan. Pero kung magpapagawa naman kayo ng ganito na baliktaran, maaari namang pwede. Pwede naman, people. At depende sa ipapagawa mo na palaman. Kung gusto mo ng para sa bala, kung gusto mo sa proteksyon, sa kulam barang, or gusto mong pampaswerte. Kasi alam mo, people, ang kadalasan na isang mata, isang bibig ay ginagamit sa pangkabuhayan. Ginagamit sa pampaswerte. Ganun po yun. So eto, pinapalamanan ko to. May taglay din to ang pampaswerte. Kasi isang mata, isang bibig. Pero ang pinapalaman nito ay protection, no? Ganyan, pampabalik sa mga bira. Kaya kung suotin ko man ito, balik sa kanila ang gawa nila. At lalo na kung may magtangka sa akin na hindi maganda, hindi matutuloy ang tangka nila. Ganun po ang baliktaran na isang mata, isang bibig. So yan po yung opinion ko ha. Yan ang pagkakaalam ko. Yan ang sarili kong opinion. Hindi ako nanggagaya ng mga opinion o gaya-gaya sa ibang may kaalaman ng karunungan lihim. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo na dapat manood kayo kasi sa panonood ninyo makakakuha kayo ng kahit papaanong idea. No. Ito naman ang aking beads. Ito po ay tigbi, ang beads. So ito po ay nagbibigay ng protection. So simpleng beads lang po ito pero mahiwaga. Isa sa mga ginagamit ng mga agimatero, agimatera. Isa sa mga binibenta sa Quiapo at Banahaw. Ito po ay bihira lamang matagpuan. Pero nasa akin, marami din po akong ganito, mga people. Kaya kung nais nyo naman po magpagawa sa akin ng ganito at yung beads niya ay tigbi, maaari po kayong mag-PM sa akin. Maraming maraming salamat, mga people. Kung nais nyo po akong i-PM, ang Facebook account ko ay Merly Gonza Pontejos. I-PM nyo lang ako, people, kung nais nyo kayong mag-order o magpagawa ng ganyan. At kung order naman kayo ng mga tigbi sa akin, people, eto lang po. Marami din po ako niyan. Maraming salamat.